Hello guys, welcome to my vlog. Ani ako karon diri sa Königswinter. Nag lakad-lakad papunta kung saan-saan makakuha ng maayong pang video-video ko. So dito po ako guys, ipakita itong mga dito sa Königswinter. Maganda dito sa ano, tingnan ninyo guys. So tingnan mo, may tao na. <laughs> So maganda dito guys, tingnan mo ang ano nila dito. Pwede dito dumadaan ang mga barko. Oh. Yan po, sobrang ganda po dito guys. Oh, tingnan ninyo. Yan po. Maraming maglakad-lakad dito, ano, masyal pasyal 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 dito po. O tingnan mo, may barko nga darating. So enjoy my vlog guys. So sana po ma-enjoy kayo dito. Tingnan mo, dito kami noon na mag-asawa, kaya <laughs> pinuntahan ko dito. Kasi noon na hindi ako nakapag-vlog-vlog dito. So yan po ang barko. Bakit malayo? Gusto ko sana. Yan. Yan po. Sobrang ganda dito guys. Yan po, ang daming mga barko dito. Yan po. Malamig na dito guys. Yan, pwede itong klase-klase nga mga barko guys. Pwede doon mag-check-in. Pwede doon mag-check-in oh. Ang daming ano, yan. Ay dumating. Dito po ang Königswinter na malapit lang po to sa Königswinter train station. Ito po, ito ang dumating is ano lang yan, parang pang Straße lang yan, parang RT, anong tawag yan, MRT dyan. MRT dito sa Königswinter. Yan po. Maganda pa dito, may mga pwede dito mamasyal, mag-upo dito, mag-picnic-picnic dyan. Yan po.
Yan. So, guys, sana ma-enjoy kayo sa video ko. Paki-share and comment lang po. Kasi pag alam ko yan, mag-comment kayo dyan. So, may ano na kayo. Bisitahin ko kayo sa panimahay ninyo. So, yan po. May dumating na naman na ano. Dito, maraming mga fast craft dito. Yan. At saka nakapunta na din ako dyan sa kabila. Yan po. Yan. Nakapunta na din ako dyan. So, sobrang ganda dito guys. Kaya hindi ako nakapag-vlog-vlog dito. Yan, hindi ako nakapag-vlog-vlog kasi noon hindi pa ako nakapunta dito o isang beses lang mag-asawa yan. So, ito po ako guys. O, tingnan ninyo, malaki na ang jacket ko. Tingnan mo. Ang jacket ko maano na. Maano na po ang jacket ko. Ang winter na talaga dito guys. So, yan po. So, ito po, Cafe Bistro. Yan, Cafe Bistro. Cafe Bistro, pwede dito mga kape sa hindi pa makalarga yung, yan, tingnan ninyo may mga ano dyan. Yan dito mag-waiting kasi mag-waiting yung iba mag-waiting, mangape muna pag hindi pa madarating yung ano nila. Yan po. Oh, gaano dito kaganda. So, maraming mag pasyal-pasyal dito guys. So, ang daming mga ano dito, magandang mga ano, magandang mga bahay. Yan.
Yan po, guys. Thank you, thank you. Thank you for watching. Yan po. Ang ano dito. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye. Bye-bye po.